Hi, sup mga kalakbay, good morning. Kakatapos lang natin mag-jogging dito sa may Barangay Rizal kung saan nagpaalam tayo kay Kuya or Lolo Bio na manghingi tayo ng talbos na kamote kung saan gagawin natin pang ulam. Tara. Kuya, kuha na ako. <laughs> Ito mo. Ito mga kalakbay, ito lang yung talbos na kamote.
Mommy, Daddy.
Pang-ulam natin. Hindi na marunong kumuha. Nagusto ko dito, mama, yung ano, yung piniprito.
Oo nga, masarap din yun. Sawsaw sa toyo. May kalamansi.
Sabi-sabi po, pahinga po talbos.
At pa, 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 pa. Wow. Dala mo dyan sa bag mo yung ano, plastic?
Wala nga, hindi. Gagawin ng paraan. Salamat po, Lolo Bio. Hi, sup mga kalakbay ah. Ayun, kakatapos lang natin mag-jogging tapos meron tayong pang ulam. Tara, ano to? Talbos na kamote. Tara. Sariwang sariwa oh. Thank you.